Meron akong natuklasan na bagong bukas na kape na may traditional food ng mga Caviteño. Mula 1920s pa nga daw ang recipe nito kaya paniguradong all goods at mabisa talaga. Big servings nga pala ang meron dito. At bukod pa dyan ay affordable pa. Bibihira mo na nga lang din po pala makakita ng mga gantong klaseng pagkain. Kasi nga, nagmula pa nga daw ito sa mga recipes na kinahiligan at nag-originate sa mga Caviteño. Naalala ko lang noon nung bata pa ako, di ko pa natikman yan. Kasi di pa ako buhay nun eh. <laughs> Pero ayun nga, napakaraming mga pagkain na bago ang meron sila dito. At bukod nga sa mga pagkain nila, ay meron nga din po pala sila dito ng mga drinks. At tapos guys, kung nais nyo matimusan o tikman ang kanilang mga pagkain, ay dito lang sila located sa ground floor, Lotus Mall, Imus City, Cavite. Open nga pala sila araw-araw mula 7 a.m. to 8 p.m. At ayun na nga guys, titimusan o titikman na nga din po pala natin yung mga pagkain nila rito. So paano? Let's guys go!
Imus.
Imus lang gano'n.
Uy!
Yan, yan, oh. Yan, oh. Yan, oh. Yan ba, yan ba, yan ba? Yan ba, yan ba? Sige pa, lahat, lahat. Lahat nga, lahat.
Kaya.
Sige, yung isa pa, long dog.
Itlog! At tapa!
Isa pa, isa pa, isa pa, isa pa.
Lupa the next one. Kaya, kain naman pati dahon.
Hindi na, pati plastic.
Oh, dahon.
O ano?
Dahon.
Dahon, dahon.
<laughs> Sino kaya nagluto nito, tol? Hindi masarap.
Pwede isa pa? Pwede.
Sino kaya nagluto nito, no? Hindi masarap nun.
Hindi ka pa isa. <laughs> Ano ka?
Sarap, tol.
At ayun na nga guys, hanggang dito na nga lang din po pala tayo. Sa mga gusto nga po pala magpa-promote dyan, i-PM nyo lang po. Wag lang sugal, support local lang tayo. So ayun lang. So again, this is AJAC TV. Thank you for sunshine, thank you for rain, thank you for joy. Ingat, salamat, bye-bye, ble!